Hello guys, good morning, good morning po. Andito po kami sa labas. Happy New Year nga pala sa inyong lahat dyan. Ayun, yung aking alaga. Hey, come back. Come back here, come here. Yep. Hey, Zion, come back here. Naglalaro siya. Yung New Year sa amin, ito. So, oh. Para siyang, hey, don't go in there. Here, somewhere. Come here. Ayan, oh. Enjoy na enjoy. Oh. Enjoy na enjoy sa labas eh. Ayan, oh. Ayan siya, mga ka-Waray Tundra. Sinuotan ko ng kanyang ano para hindi masyadong lamigin. Naway maligaya ang inyong New Year ngayon at sa darating pang mga araw. Dito sa amin ay siguro alas 10 ng umaga ngayon sa kasalukuyan. Sa atin naman alas 10 ng gabi. So, 2 oras na lang. Magpapalit na sa inyo ng taon. Happy, Happy New Year sa inyong lahat, sa lahat ng mga subscriber ko, mga kaibigan ko sa YouTube, sa lahat ng mga nanonood, yung pamilya ko diyan sa Pinas, mga kapatid, pamangkin, lahat kayo diyan. Happy New Year sa inyo. Naway ulanin tayo ng magagandang biyaya nitong darating na taon. Happy. Dito kami nag-aano ng aking alaga. Ilalakad ko to. Ay, oh. Nag-i-enjoy siya sa Eh, eh. Oh my God. Ha? Come on. Tingnan mo, tingnan niyo naman. <laughs> Gustong gusto niya kasi yan eh, yung nasa ano siya ng snow. Lalaro sa snow. Yan ang gusto niya eh. Yung nag-aano siya sa snow. Kumbaga sa tubig. Ganon din sa ano. Come here. Ganon din. Sit down, sit down. Sit down first, sit down. Gusto mo yung treat mo? Sit down. Sit down. You have to catch your treat. Good job. Ganon din sa ano, sa tubigan, sa mga lake, o kaya sa dagat. Oh, tuwang-tuwa yan. Pagka dinadala ko siya sa dagat. Dito kami naglalakad sa aming neighborhood. Nababalutan na naman kami ng puting white background. Puting background. Nag-snow kagabi. Tignan nyo naman sa amin. Eh ngayon ay 31 ha, 31 ng umaga. Ibang-iba yung kapaligiran kaysa dyan sa atin. Eh kasi nga malamig dito kaya siguro walang mga ganong tao sa labas. Come here. Ano? Siya oh. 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 Oh, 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 oh. Puta. Babangkay. Tarantado. Babanggain ako. <laughs> Lakas pa naman niya kapag ka bumangga sa'yo. Yan oh. Go play. Ha? Hindi ka pa nagpupup pala. Magpup muna ikaw. Sayon. Just go this way. Maputik dito. Ito ang aming ano rito. Ganito ang aming tawag dito. Ano ba pwedeng itawag ko rito? Ganito ang aming sitwasyon kapag ganitong mga okasyon. Ito yung sitwasyon namin dito. Kapag ka New Year, walang katao-tao. <laughs> Kahit mag-ano tayo ngayon, iikot ko kayo sa street dito, sa neighborhood namin.
Sa atin, nagpuputukan na ngayon. Come here. You want your treat? Zion? Here. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down. Okay. Catch. Oh, you miss it. Ah. Enjoy na enjoy ito eh kapag ka nag-i-snow. Sa ano, puti. Where you going? Hey, hey. Come here. Don't go in there. You're trespassing. Zion. Come here. <laughs> Huh? What's that? Huh? What's that? Kain siya ng snow. Nakain siya ng snow. <laughs> Nag-i-enjoy. Nakain pa ng snow. Oh my God. Ayan, oh. Enjoy na enjoy. Dito kami sa ano ba to? Soccer field. Nag-enjoy siya rito sa mga ganitong ano, malalawak na. Hindi ka pa nagpupup. Pupup. Magpup muna ikaw. Dali. Sabi kang. Dali na, magpup muna. Bored kasi ito siya sa bahay. Pagka lagi lang nasa bahay. Saka yun na rin yung way ko para mapadumi siya sa labas. Tuwing umaga nagwo-walk kami or tsaka sa hapon pagka wala akong pasok. Exercise na rin. Exercise. Eh medyo tinanghali lang kami ngayon kasi naghiga-higa muna. New Year naman eh. 31. Dali na, magpoop ikaw. Magpoop muna, magpoop. Siya, maghahanap ng pwesto, nag-aamoy-amoy yan para pag-aanahan niya, pupwestuhan ng dumi. Dali na, magpoop na. Dali na, magpoop muna ikaw, magpoop.
Zion, pag-poop muna ikaw. Nakakainggit ngayon sa atin. It's either mga lasing na ang mga tao. I'm pretty sure marami nang lasing sa atin. <laughs> Marami ng mga lasing ngayon sa atin. Mag-iingat ang lahat. Alright. Mag-iingat kayong lahat. Aking mga biyanan dyan sa Tanza. Stop. Stop biting that. Stop. Hey. Zion, stop. Stop it. Stop. No, come on. Mag-poop na ikaw. Ganyan yung aming pagdiriwang dito ng mga ganitong okasyon. Ano lang, parang ordinaryong araw na naghanda ka. <laughs> Ano, tuwa pagka mga White New Year kami ngayon. Nung Christmas hindi nag-snow. Maulan. Maulan nung Christmas namin dito. Ayan, ito yung aming kapaligiran. Pag-poop muna ikaw, Zion. Dali. Pag-poop muna ikaw.
<sighs>